Ang sequel dito ay bida naman ang sa labas ng Kalakhang, Maynila upang magsagawa ng bus spotting, Dau sa Pampanga at San Jose, Nueva Ecija. Ang pinakauna ay sa Dau kung saan tadtad talaga ng iba't ibang mga kumpanya ng bus katulad ng Victory Liner, Five Star, Philippine Rabbit at Solid North. Ngunit ilan ba ang mga bus ang dumaan sa Dau Access Road sa lungsod ng Mabalacat, Pampanga? Tandaan na ang mga bus na dumaraan sa pook na yon ay ang mga bus ng G V Florida at Transportpro na patungo ng Ilocos at Cagayan Valley at vice versa. Ito na ang unang bahagi ng Quest for Buses two.
Sa susunod na bahagi, doon naman sa Nueva Ecija noong Nobyembre ako nagsagawa ng bus spotting. Hanggang dito na lamang ang bidyong ito at maraming salamat sa panonood.